Marami ang nagulat nang kanilang makitang iniba ni Stephen Curry ang kanyang bio sa kanyang Instagram at kinuha niya, niremove niya ang Warriors sa kanyang bio at kanyang pinalitan ng Olympic gold medalist. Well, ano nga bang ibig sabihin nito? Alis na ba siya sa Golden State Warriors? Nagpaparamdam ba siya sa Warriors na hindi siya babalik, hindi siya pipirma ng extension? Ano kaya ito? Hindi na bago sa mga N B A player ang mga gantong move. Yung iba ay ginagamit ito upang sila'y magparamdam, especially sa media na parang sila'y aalis na sa kanilang kupunan. Well, kay Stephen Curry naman, hindi ibig sabihin na niremove niya ang guard for the Warriors ay aalis na siya sa Golden State. Ito'y kanyang pinalitan lamang ng Olympic gold medalist. Mas matimbang yun sa kanyang pagiging gwardya. Mas memorable yun. At syempre, hindi naman na po pwedeng ilagay pa niya yung guard for the Warriors dahil nga limitado lamang ang letra na pwede mong ilagay sa bio, nasa one hundred fifty lang. At kaya sa madaling salita, hindi nga ho magkakasya yung, uh, guard for the Warriors plus Olympic gold medalist pa. Siyempre, kung pag-uusapan naman yung posibilidad na alis siya sa Warriors, hindi naman mangyayari yan dahil uh, alam niya mismo kung gaanong nasaktan ang mga fans ng Golden State nang umalis si Klay Thompson. Sinabi pa nga niya na hinding-hindi niya gagawin yan sa kanilang mga fans. Definitely, walang dapat na ipangamba mga fans ng Warriors considering na hindi naman talaga alis si Stephen Curry sa Golden State Warriors. Yan ang malaking assurance ko para sa inyo. Sa ibang balita naman, sinusubukang sirain ni Chet Holmgren ang chemistry ni na Paul George, Tyrese Maxey and Joel Embiid kung sino raw sa kanilang tatlo ang titira kung kinakailangan para sa huling tira. Ang sagot ni Paul George, yan ay katanungan para kay Nick Nurse, hindi sa akin. Well, napakaseryosong tanong yan, sino nga ba yung titira sa kanila? Meron naman silang uh, kakayahan, di ba? Sina Embiid, Maxey, si Paul George, meron silang kakayahang tumira sa clutch at meron din silang karapatang tumira sa mga tirang kinakailangan. Ayon pa mismo kay Paul George mga idol, babalikan natin yung kanyang sinabi na hindi niya sasapawan sina Embiid and Tyrese Maxey. Kung baga tutulungan niya ito sa kanyang uh, makakaya to the point na pwede nga raw na sa late game na lang siya pupuntos upang matulungan niya ang seventy-sixers sa clutch moments. Ang malaking issue lang kasi kay Paul George, alam natin to eh, di ba? Nung siya nasa Clippers pa, sa mga clutch moments, sa mga kinakailangan talaga yung kanyang shooting, yung kanyang malaking numero, wala. Nagchuchok siya sa Clippers, kabilang yon sa mga factor kung bakit hindi makalayo-layo ang Clippers sa playoff ano ho. Pero what if, ngayon, sa Sixers, hindi niya na gagawin iyon, hindi na mangyayari iyon sa kanya. Sa kabilang banda naman, kay Chet Holmgren sa kanyang kupunan na O K C, akala mo walang malakas, diba? Pero low-key lang sila. Malakas itong O K C. Ang kulang lang sa kanila ay yung experience ng mga veterano, diba? Yung mga presensya.
Para sa mga fastbreak at punto por punto komentaryo, tumutok lang palagi. And as always, thank you for watching.